Namoy mga kwarta diha.
Wala man may mga kwarta ya.
Mao ba? Unsa man na? Tarong-tarong ako ninyo ha.
Pre, lami na kay sigarilyo ba? Pangayuan na dayon.
Kwarta be, kwarta.
Ya, wala lagi may mga kwarta ya.
Eh, wala gihapon. Hatag lagi dayon, ayaw gulatag masumbagan pa.
Ark, ihatag na lang na tong kwarta, Ark. Basig masumbagan pa taron.
Eh, masumbagan naman gani ko.
Dako kay kong kwarta, 25.
Hala, dakuan na imo oy. 15 ra man niya kuha.
Ah, pobreha po nimo oy.
Wala man ko'y kwarta lain si mama.
May pa akong mama daghan og kwarta.
Sige lang, at least na ako'y kwarta. Tara ta, mapalit na tata.
Tara.
Hala, nahagbong akong 5.
Pangita ah.
Hala, nawala lagi akong 5.
Tanga po nimo oy.
Asa man to bay? Imo tong gikuha no.
Pataka raman ka naman ko'y kwarta oh.
Hmm? Nganong mawala man?
Pangita ah, diha ah, pasangin lang naman ko nimo.
Asa man jud to bay? Tara oh. Hala, nara di ay amin abi.
Dara oh, danghaga po nimo oy.
Salamat ha. Tara na.
Tara.
Pre, naka tay madilin siya andere.
Pre, kaning lugar ah, pre. Daghan kay mga bata dere. Kita ra tag panigarilyo ron.
Usay bata, pre, nga di man ta makakwarta ng bata kay wa man ay kwarta.
Diha ka na mali, pre. Ang mga bata dere, mga kwartahan kayo.
Eh, sure dia pre oy.
Lalagi tay panigarilyo ron, pre. Hulat-hulat lang. Oh, tuara oh.
Daghan na akong kwarta oy.
Na adyo day oh. Oh, padong na diri pre. Si Tado pre.
Sige pre, ako'y bahala pre. Mga Choy! Choy!
Unsay problema nimo ya?
Daan mo nakabalo nga na mga gahi diri sa tong lugar.
Unsa na ang gahi ya?
Kani ba? Kuto-kutohon ta karon. Pre, goods no.
Oh pre, goods kayo. Pangayuin na pre.
Namoy mga kwarta diha.
Hala, kwarta daw bay.
Ayaw, di na natugaan.
Wala man may mga kwarta ya.
Mao ba? Unsa man na? Tarong-tarong ako ninyo ha.
Ya, kuan ra biya ni among kwarta diri ya, pampalit ra man makaon ya.
Pre, lami na kay sigarilyo ba? Pangayuan na dayon.
Kwarta be, kwarta.
Ya, wala lagi may mga kwarta ya.
Eh, wala gihapon. Hatag lagi dayon, ayaw gulatag masumbagan pa.
Ark, ihatag na lang na tong kwarta, Ark, basig masumbagan pa taron.
Eh, masumbagan naman gani ko.
Tara ya oh.
Aw, ana ba para magkasinabo tayo mo ha?
Naraya oh, singko lang.
Eh, kana tanan. Ihatag lagi tanan lagi.
Ihatag na lagi na tanan, Ark.
Eh, Naraya oh.
Ana ba? <laughs>
Isumbong na mo mama no.
Pre, easy money. Nanay panigarilyo.
Okay jud kay kakaubanon pre ba?
Basta ako pre, ako'y gahi dire.
Asa sila?
Rama oh.
Patay pre, nagdala magmama pre.
Kamay pre, itugam dig mama pre.
Unsaon man nato ni ron, ikaw makay gahi diri.
Ako re bala pre.
Unsay gihimo ninyo sa akong anak?
Dam, wa mi gihimo ani mong anak dam.
Mga anak, unsay gihimo nila sa inyo ha?
Ma, gikuha among kwarta ma.
Tapos gisumbag pa jud ko, ma.
Ka mga dagko ninyo lawas, wag yun mo na narbaho.
Patay pre, murag maipit ana ba?
Dam, wa gyud ko nahadlok mo dam. Kabalo ba ka nga kami ang gahi dire?
Ma, ayaw kumpiyansa na, ma. Manumbag biya na, ma.
Si RK gani ma, gikuto-kuto nila.
Pre, ay kabala ka. Mukuha kog backup.
Sige pre, dam. Ako pa sa inyo, may pagbuli na mo kaya akong kauban ikuha nag back up.
Ay back up dai ha. Wa ko nahadlok. Unsa? Musukol ka? Nak, pagwag bunal.
Sige, ma.
Ako po ma, mabunal ko ma.
Sige, kana, bunali na, kana, kana.
Pasensya kayo pre. Nanalaw ko.